Ang mga Kapuso stars na sina Julie Anne San Jose, Rayver Cruz, Alden Richards, Isko Moreno, Ye de las Alas, at Boobay ay abala at puno ng kasabikan habang naghahanda para sa inaabangang Sparkle World Tour na magsisimula sa California ngayong Agosto 9. Nang marating nina Julie Anne, Rayver, Isko, at Boobay ang Aegis, agad silang sinalubong ng mainit ni Eve. Hindi nag-aksaya ng oras ang Sparkle Team at agad nagsimula sa kanilang mga rehearsal, masigasig na pinaghahandaan ang kanilang mga performances. Si Alden, na tinaguriang Asia's Multimedia Star, ay susunod na mula sa Canada, kung saan kasalukuyan siyang nagfi-film para sa Hello, Love, Again, kasama si Kathryn Bernardo. Habang naghahanda para sa kanilang tour, sinulit din ng Sparkle Team ang kanilang oras sa ibang bansa sa pamamagitan ng pagbisita sa mga kilalang pasyalan, mula sa mga napakagandang tanawin hanggang sa sikat na mga lugar ng kasiyahan sa bansa. Panoorin ang kanilang mga adventures at aktibidad sa California sa videong ito. Sparkle Team. Pagdating sa California, agad na sumabak sa rehearsal sina Julie Anne San Jose, Rayver Cruz, Isko Moreno, at Boobay upang masiguradong magbibigay sila ng kamangha-manghang mga performance para sa kanilang mga Pinoy fans sa ibang bansa. Masaya rin nilang muling nakasama ang Kapuso star at komedyanteng si Gigi de las Alas, na nagbigay pa ng dagdag na kasiyahan sa kanilang paghahanda para sa tour. Practice. Kasama ng kanilang Sparkle family, masigasig na pinakinis nina Julie Anne San Jose, Rayver Cruz, Isko Moreno, Diff de las Alas, at Boobay ang kanilang mga performance sa huling rehearsal. Handang-handa na para maghatid ng isang di malilimutang palabas para sa kanilang mga Filipino fans sa ibang bansa. Isko Moreno. Sa isang kamakailang video na ibinahagi ng Sparkle G The Artist Center, ipinakita ni Isko Moreno ang kanyang mga nakakabilib na dance moves. Agad na nagtrending online ang clip kung saan ipinahayag ng mga netizen ang kanilang kasabikan para sa nalalapit na palabas at ang kanilang tuwa sa pagpapamalas ni Yorme ng kanyang relaxed at charismatic na performance. Ella de las Alas. Nagchi-cheer din ang mga fans para sa comedy queen na si Gigi de las Alas matapos masilip ang kanyang huling ensayo, kasama sina Julie Anne San Jose at Boobay. Ipinakita ng footage ang kanilang dedikasyon at kasiyahan na nagpapakitang handang-handa na silang magbigay ng masaya at di malilimutang performance para sa kanilang mga Pinoy fans sa California. Disneyland. Ano nga ba ang isang biyahe kung walang pamamasyal? Sina Julie Anne San Jose, Rayver Cruz, at Boobay ay naglaan ng oras para mag-enjoy sa pinakamaligayang lugar sa mundo, ang Disneyland.
Juliever. Sinulit ng Kapuso real-life couple na sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz ang pagkakataon upang lumikha ng mga espesyal na alaala sa isang matamis na mini-date sa Disneyland, California. Boobay. Nagpatuloy sa pagbibida ang Kapuso comedian na si Boobay sa kanyang amusement park look habang nag-enjoy sa mga nakakakilig na rides at makulay na tanawin sa Disneyland, California. Iliw! Mahalaga ang pag-estilo ng sarili sa isang biyahe, saan ka man magpunta. Kahit sa gitna ng kanyang abalang rehearsal schedule, sinigurado ni Asia's Limitless star na si Julie Anne San Jose na magningning sa kanyang outfit of the day. Aesthetic. Sinundan naman ito ng kanyang kasintahang si Rayver Cruz na nagpauso rin ng V-trend. Sinigurado niyang makuna ng stylish na larawan ang kanyang sarili para ibahagi sa Instagram na nagpapakita ng kanyang kahusayan sa fashion. Beach. Matapos ang masayang araw sa amusement park, sina Julie Anne San Jose, Rayver Cruz, Isko Moreno, Lai Ay de las Alas, at Boobay ay namasyal sa kilalang Laguna Beach kasama ang kanilang Sparkle family. Ang nakakatuwang sandali na ito ay ibinahagi ng Vice President at Head ng Sparkle G The Artist Center na si Edith Joy Marcelo.